Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel for today's video. Raider one fifty Carb ay nagkaroon ng problema sa kanyang electrical system. Sabi ni owner guys, ito daw ay nagkaroon ng problema sa kanyang dashboard, no? Pawala-wala daw ang kanyang display. So check natin ang kanyang battery. Kita niyo naman original pa ang kanyang battery. At klarong-klaro guys, may idea na tayo kung anong problema ng kanyang motor. So on natin kanyang susi, susi. So umilaw naman yung dashboard guys, no? Sabi ni owner daw, itong motor niya ay kapag nag-apply ng brake or headlight, biglang nawala ang kanyang dashboard or nagluloko.
Oh no!
So try muna natin kalikutin ang kanyang motor guys. Yun, nawawala talaga ang ilaw ng kanyang dashboard bigla. So try natin iwan ang susi. Umilaw naman siya guys. So possible nasa susi or possible nasa grounded or possible din sa kanyang battery. So kailangan kalikutin natin guys, no, hanggang makuha natin ang problema ng kanyang motor. Apply natin ang brake. Umilaw naman ang kanyang neutral. Try natin ang kanyang taillight. So umilaw naman siya guys. Dito naman tayo magkalikot sa kanyang headlight. So try natin ipailawin ang kanyang low beam. On natin ang kanyang low beam guys. So yan goods, umilaw naman siya, no. Try natin pailawin ang kanyang high. Goods, umilaw rin ang kanyang high. So kailangan natin i-check talaga guys, no, kung ito ba talaga ay grounded ang kanyang motor or may problema lang sa kanyang battery. Try natin ang kanyang signal light.
Okay.
Umilaw naman ang kanyang signal light. So try natin paandarin ang kanyang motor. So yun guys, umandar naman ang kanyang motor at goods rin ang display ng kanyang dashboard. Ngayon ang gawin natin guys, i-check natin ang kanyang charging, no. So kapag tinanggal natin ang kanyang fuse, dapat kapag hindi nag-workout yung charging, titirik ang kanyang motor. Pero kapag umandar ang kanyang motor, na disconnect ang kanyang fuse, nangahulugan nga goods ang charging at walang problema sa kanyang electrical system guys. So ito muna ang una natin gawin.
Okay.
So yun, tinanggal natin ang kanyang fuse. Umilaw ang kanyang neutral, ibig sabihin nag-workout ang kanyang charging, kala, kaya, kaya lang yung kanyang display is nawawala kasi kailangan niya talaga ng magandang supply ng battery. Since okay ang kanyang charging, ang next thing gawin guys, ibalik natin ang kanyang fuse sa kanyang kalalagyan. Goods ang charging at umandar naman ito kahit walang uh, fuse guys, no. Ang next natin gawin, itry muna natin i-off on ang kanyang susi.
Okay.
So close natin ang kanyang upuan, off natin ang kanyang susi. Tapos on natin ulit.
Yun, madali naman pailawin ang kanyang neutral. Try natin apakan ng kanyang brake at hindi ba nawawala ang display ng kanyang dashboard at neutral. Hindi naman siya nawala. So ito na, try natin i-apply ang kanyang push start. Yun, pumiyok ang kanyang neutral guys. At bumalik uli ang kanyang neutral pero mahina ang kanyang ilaw. Try natin ulit. Yun, pumiyok siya guys. So, possible may grounded ang kanyang starter motor. Kaya nagkaroon ng kanyang problema. Try natin apakan ng kanyang brake. Yun, wala din. Ito na yun, hinahanap natin guys. Kapag inapakan ng kanyang brake, nawala ang ilaw ng kanyang neutral at biglang bumabalik. So ito yung pinalag-, palaging sinasabi ni owner, no? Na nawala daw ang kanyang brake kapag nag-apply ng brake light. So ito yun, nahuli na natin. Try natin apply yung signal. Try na apply ang kanyang busina pala. So, since maikli naman ang supply ng busina, kaya tutunog talaga siya ng uh, normal. Umilaw din ang kanyang signal light. So ito na talaga ang nakakuha natin ng ng attention guys. Itong pag-apply natin ng uh, push start at biglang nawala ang display ng kanyang dashboard at biglang nagbabalik. So yun, nawala na talaga siya. Yun, no? Nag-apply tayo ng brake at ayaw nang mag-ilaw ang kanyang neutral. So off natin ulit guys at on natin ulit. Sa tingin nyo, ano kayang problema meron ang kanyang motor? Bakit naka-experience ng ganitong senaryo ang kanyang electrical system? Kung ako tatanungin guys, no, kailangan natin magsimula sa kanyang battery. Nang in-interview ko si, muna si Bossing guys, before ko kinala ang kanyang motor.
Okay.
Ang sabi niya, ang kanyang battery daw ay mahigit limang taon na daw. Buenas na talaga kapag ating motor ay umabot ng limang taon ang, ang, ang lifespan ng ating battery. Usually talaga nasa mga three years lang ano, mahigit. So ngayon kukuha tayo ng battery sa ating service unit at yan ang ating testing sa kanyang motor. Para magkaalaman na guys na battery talaga ang problema ng kanyang motor at wala nang iba pa.
Okay.
So kailangan natin tanggalin ang kanyang original na battery. Estimate ko lang ang mga genuine na battery na mga ganito kalaki is nasa mga one five or one four. one four. Siguro kapag mga replacement is nasa mga eight hundred or nine hundred lang. So kukuha man tayo ng condition na battery. At yan ang, yan ang ipapalit natin sa kanyang motor guys. Tanggalin muna natin ang dalawang screw bolt na yan. At syempre yung strap ng kanyang battery. Pina-home service ni Bossing ang kanyang motor guys kasi no, akala niya is hindi na ito tatakbo kapag nagluloko ang kanyang uh, baterya. So ngayon sabi ko naman sa kanya, andar ang motor nito kahit walang battery. Basta goods lang ang charging. Kasi itong motor nito ay carb type at hindi fuel injection. Kahit walang uh, battery, nagluloko ang battery, andar pa rin ang ating motor at tatakbo pa rin yan na uh, nasa mabuting kalagayan. Kaya lang yung mga signal light, busina, at saka headlight is mahina lang ang kanilang supply. Kasi charging lang nagbibigay supply sa kanilang electrical. So ngayon guys, magte-test tayo ng bagong battery na condition na galing mismo sa ating M three.
Okay.
So kapag mag-start ng kanyang motor guys, matik na. Walang iba nating sisihin kung bakit nagkaroon o nagkaroon ng ganyang senaryo ang kanyang motor. Walang iba kundi ang kanyang battery. Merong supply ang kanyang battery ng kalakasan, pero kapag nag-apply tayo ng push start or mabigat na supply ng ating motor tulad ng starter at saka brake light, automatic nagda-drop off ang ating supply ng ating battery. Dala na rin is uh, medyo natuyuan na siguro ng uh, tubig ang ating battery. So itong mga battery na ito guys ay tinatawag na maintenance free. Ibig sabihin kapag maintenance free, hindi wala na ka nang, wala ka nang iisipin pa kundi uh, maghintay ka na lang masira ang battery or itatapon na lang o i-dispose. Di katulad ng mga maintenance na kailangan mo talagang i-maintain ang tubig o level kasi kapag naubos yon, naapektuhan din ang supply ng ating battery. Pero hindi po ito pwede gamitan ng mga maintenance dahil na rin is baka masisira ang ating mga plastic or ating mga metal parts kapag tumulo yung solusyon niya.
Okay.
So check natin ang supply. Ganyan kalakas ang supply ng ating bagong battery guys. Napakalakas ng ilaw. Ibig sabihin, goods ang battery na yan. Ito ay kumpara natin ang supply ng ating uh, naunang battery. So yun no, ma mag, uh, makumpara mo talaga ang ilaw niya is medyo mahina na siya. So ibig sabihin guys, gamit na gamit na, na talaga ang kanyang battery at medyo makita mo na medyo mahina na siya. Yun no. So ikumpara natin ulit sa ating bagong battery sa M three. Mas malakas ang kanyang output. So try natin ulit. Yun, di ba? Ang laki ng liwanag niya kumpara sa naunang battery niya guys. So ito na ang gawin natin. Ito na yung moment of truth. Paandarin natin ang kanyang motor. Since naka-on lang ang susi, gagamitan na natin siya ng electric start.
Uh,
Let's go!
Atbang Scarlet Store kanang blue ang portahan. Blue ang Oh, atbang.
Yun, one click lang kanyang starter guys. Andar agad. Katu- di katulad kanina nung gamitan ng starter ay pumiyok. Ngayon umandar na siya no. Isang start lang, off natin ulit at try natin ulitin kung gagana ba ang kanyang push start.
Oh, blue ang kuan.
Yun no, hindi pumiyok ang kanyang neutral. So confirm na confirm, ang una at hinala, walang iba kundi ang kanyang battery.
Ay,
So sa mahigit limang taon, ang kanyang battery na pagnerbisyo sa kanyang motor ay hindi na talaga siyang palitan guys. Buenas na lang kasi ang, ang battery ni Bossing ay umabot pa ng limang taon.
Amo ra ning ipataod
So off on natin ulit at try natin i-apply ang mga electrical niya tulad ng busina, signal light. So goods at malakas na rin ang ilaw ng kanyang dashboard, ng kanyang pilot lamp, yung signal, yung ilaw natin, high beam, saka low, pati ang baba na bulb na stock, umilaw din at goods.
Marian Trading sa kinaabot oh, ang kang Marian diri diri
Try na natin,
minimum is three years, maximum is five years pa diri ang battery.
paandarin ulit ang kanyang motor.
Mo Kahit sa mopalit ka.
Patayin na natin ang kanyang motor guys at nakuha na natin ang sakit. So kapag mga ganitong senaryo, alam nyo na kung ano ang problema ng, ng inyong motor. Walang iba kundi battery. So kapag nakita nyo yung video ito, no need na pumunta sa mga shop. Manghiram nyo muna kayo ng bagong battery at itry nyo ikabit sa inyong motor.
Okay.
Yun lang guys, no, sa araw, sa araw nito, sana may natutunan naman kayo sa ginawa kong ito. Siyempre maraming maraming salamat at huwag natin kalimutan i-shout out ang ating napakasipag na mekaniko. Yun oh, at ang ating customer pare. Yun, shout out. Salamat sa pagtiwala. Ride safe. God bless.
For today's video guys, Raider one fifty carb ay nagkaroon ng problema sa kanyang electrical system. Sabi na ito ay bigla nang tumirik at ayaw nang umandar. Pagkatapos nyon ay nawala na ang display sa kanyang dashboard. On natin ang susi para ma-check natin kung totoo ang sinabi ni Bossing, kung bigla bang nawala ang display sa kanyang dashboard at ayaw na daw umandar. So totoo nga guys, wala na ang display sa kanyang dashboard, ayaw umilaw ang mga lights o backlights.
Oh no!
Tapos nung chinek ni Bossing ang, ang kanyang fuse sa U-box o sa kanyang relay, so ito nga guys, putol ang fuse. Itong isang nga fuse to ay putol. So, so ibig sabihin may grounded sa kanyang motor. So pinilit ni Bossing daw ito lagyan ng bagong fuse, pero pumutok daw agad. So ibig sabihin guys, hirap paandarin ang kanyang motor kasi may grounded. Ang Raider one fifty na carb ay battery operated. So ibig sabihin guys, kapag battery operated, kapag naapektuhan ang electrical system natin, automatic maapektuhan ang ating uh, buong wiring. So walang kuryente na lumalabas kanyang C D I kasi battery operated nga.
Okay.
Itong fuse ito guys is putol ito o pumutok. So ito namang isang fuse na pinakita ko kanina ay hindi siya uh, pumutok guys. Yan po ay uh, binili niya na extra. So check muna natin ang kanyang upuan. Try muna natin puntahan ang kanyang relay. Kasi yung fuse niya guys is naka uh, singit lang sa kanyang relay. Parang naka built-in lang siya. So kuha muna tayo ng multi-tester para ma-check natin ang kanyang uh, battery o condition ng kanyang battery kung goods ba ito. So kapag pumutok ang fuse, ibig sabihin malakas ang supply ng kanyang battery. Pero ika nga, i-check lang muna natin, i-double check kung ilan ang supply ng kanyang battery, kung hindi ba ito napiktuhan o nagkaroon ng pag-drain. So double check muna natin guys bago natin siya i-troubleshoot. So set na natin ating multi-tester sa twenty, sa D C ha, sa direct current kasi battery ang ating i-check. So kahit magkabaliktad yung test rod, pwede guys, walang problema. So ito ang hirap no ng uh, mayroong walang taghawak ng kamera, yung isang kamay lang ang ating uh, taghawak. So ang kanyang battery is thirteen point ten ng halaga, napaka-condition po at napakalakas ng kanyang battery. Kaya kapag nagkaroon ng grounded, automatic putok agad ang fuse. So dito nakalocate ang fuse guys, katabi ng kanyang relay. So dyan na part na yan, hirap tayo makasiksik dyan sa, sa fuse. Pero try natin lagay ng fuse. Pero ang gawin natin guys is mag-jumper tayo ng maliit na wire para hindi tayo ma, uh, magkaroon ng pagsayang sa fuse. Kasi kapag pumutok, sayang naman ang fuse, nasa mga ten pesos din yan. So ito guys, naka-jumper tayo ng magnetic wire na maliit. So kapag pumaputol ito, ibig sabihin grounded ang kanyang electrical system. So pakinggan nyo guys kung may marinig kayong pitik pag-install natin ng ating bagong fuse sa kanyang relay. Itong motor ni Bossing guys, inilapit niya sa malapit na mga shop. Kaya lang ay uh, hindi nito tinanggap kasi nga na-timingan na yung shop na nilapitan niya ay uh, walang ideya sa electrical system. Kaya tinawag, uh, tinawagan tayo ni Bossing para mag home service.
Okay.
O natin kanyang susi, try na natin guys. So natin kanyang susi, try natin. Pakinggan nyo kung may pumutok ba.
Iyon, klarong-klaro ang pagputok guys.
Oh no!
Ibig sabihin, may problema talaga, talaga sa kanyang electrical system kung bakit nagkaroon ng pagputok ng fuse at ayaw na siyang umandar. So ito na nga guys, no, inuna ko munang binuksan ang kanyang uh, headlight cowling. So sa part nito, dito natin sisilipin ang mga wire na nakadikit sa kanyang harness, ah, nakadikit sa kanyang body, no, chassis. So ang inuna kong tinanggal muna, i-disconnect is yung brake light sa harapan. Usually kasi kapag naipit itong wire na ito, kasi may positive accessories ito, kapag pag-una din susi, automatic pumuputok. Marahil may naipit na yung kulay orange na yan guys, yan po ang auto positive ng Suzuki. Kapag naipit yan sa kahit banda sa chassis ng ating motor, asahan nyo gagrounded talaga ang ating electrical system. So unahin mo ito tatanggalin, tapos isasahin natin yung mga uh, wire sa harap ng kanyang uh, manobela at i-check natin kung meron ba nakadikit o open wire. Kung sakali namang wala guys, lipat tayo sa kanyang buong chassis, tanggalin natin ang kanyang buong kaha at doon natin isasahin ang pagsilip sa kanyang harness.
Okay.
Itong motor na ni Bossing ay hindi pa exposed, no, sa mga uh, mga ilaw o mga lights, mga malaking ilaw, mga, tapos yung mga malaking busina. So it means naka-preserve pa ang, ang kanyang electrical system at wala pang gaanong mga accessories. So nangahulugan guys, may problema o may open wire sa part na kanyang chassis. So marahil i-check natin yung mamaya guys kapag nabaklas na natin ang kanyang buong pairings ng kanyang motor. So for the meantime, ito muna ang ating uh, check yung harapan. So inisa-isa ko siya. Nakita ko naman wala namang problema at nakabalot lahat ng tape ang kanyang wire guys. So it means nasa body ang problema ng kanyang motor. Itong harness ito papunta sa kanyang likuran. Sa ngayon, try muna natin uh, pilitin ilagay yung kanyang fuse na nilagyan natin ng magnetic wire guys. Ito. So try muna natin siya. So kung puputok pa rin, it means malakas talaga ang grounded grounding ng kanyang uh, positive accessory sa kanyang chassis. So try natin. On natin ang kanyang susi. At try natin magbusina. So wala guys, walang reaction, no. So tanggalin na lang natin itong fuse na ito. Baka delikado pa, masunog pa ang kanyang harness. So yan, putok pa rin siya guys, no. Hindi lang natin narinig kasi uh, naka-off yung volume natin. So it means may problema talaga. So ngayon ang gagawin natin, baklasin natin ang kanyang mga pairings, itong center cover niya, at isa-isahin natin silipin sa ilalim ng kanyang mga chassis ang mga wire na possible na nakadikit sa kanyang uh, chassis guys, na nag-cause ng karoon ng pagputok ng kanyang fuse. So ito, tinanggal ko ito, no.
Meron akong partial na nakita dito na dumikit sa kanyang chassis, chassis na wire dalawa sa ilalim ng kanyang tangke. Pero hindi pa ko uh, maka-confirm kung ito ba talaga ang dahilan guys. Ito guys, oh, meron akong nakita. So yan. Kita mo bang orange na wire na yan at yung white na may lining na black. So yan po ay ang ating brake light. So yan po ay puro positive. So yung orange na yan guys, yan po ang positive accessory ng Suzuki. At yan po ang output positive accessory ng ating brake light. Yung white na may lining na black. So nakita ko siya nakadikit siya guys, no. So nagtaka ko kung saan napunta yung mga electrical tape na nilagay na naunang mekaniko. Pero hindi pa natin na yan mako-confirm na one hundred percent na dahilan kung bakit pumutok ang fuse unless mabaklas natin ang kanyang buong pairings at masilip natin isa-isa mamaya.
A few minutes later.
So ito na nga guys, nabaklas na natin ang kanyang pairings. So sa left side na ito, dito natin makita ang kabuuan, kabuuan kung saan nakagapang ang kanyang harness. So dito guys, ox naman, nakabalot pa rin, nakapreserve pa yung wire. Wala pang mga nakabukas o uh, nakahiwa sa kanyang harness. So ito, try natin ibalik agad guys na kung puputok to, may grounded pa rin. So hindi pa natin yung ginalaw yung orange guys at saka yung sa white na may na black. So yun, nag-spark pa rin. So it means may grounded talaga guys sa kanyang electrical system. Kung dito kayo magsimula maghanap sa grounded guys sa ilalim ng kanyang harness, kita nyo naman napaka uh, stuck pa. So nakabalot pa ang kanyang harness at never pa itong nabuksan. Kaya lang is medyo naaalikabok na dahil sa katagalan. So from the battery at saka hanggang sa ilalim ng manobela is stuck pa. So ito lang talaga ang nakita kong kasuspetsa-suspetsa guys na naging dahilan kung bakit nagkaroon siya ng pag-spark sa ating chassis. So marahil matagal na itong nakadikit, kaya lang unti-unting nagbabounce or unti-unting natatanggal yung uh, kanyang pintura habang kalaunan is nag-react na ang ating positive accessory at nagkaroon na siya ng pag uh, dikit sa ating chassis. Kaya malakas talaga ang kanyang grounding. So yun, no, klaro naman guys, no? Yung kalawang niya ang dahilan kung bakit nagkaroon ng pag-spark sa ating chassis. Itong orange din guys, ay itong white na may lining na black, red, positive din yan, na-connect sa ating brake light. So kapag naglalagay na naman tayo ng bagong fuse, try natin maglagay ng bagong fuse kung hindi na ba siya mapuputol. So yun guys, wala na siyang tunog o spark. Kasi nga yung positive accessories na hinilalaan natin is uh, iniwas na natin sa kanyang chassis. So ang gawin natin, maglagay na tayo ng bat, uh, fuse na legit guys, yung hindi uh, putol. So yun, tumulog na ang kanyang busina. So narinig natin kanina, it means goods na ang kanyang uh, electrical guys at wala nang ito. So ba, itong bagong fuse ilagay natin, hindi hindi ito putol. Kaya na is nag-jumper lang tayo ng maliit na magnetic wire. So try natin. So yun guys, walang reaction, it means wala nang grounded. Kasi yung positive na hinila natin, hinala, hinala natin na kanina na nakadikit, nakadikit sa kanyang chassis is iniwas na natin siya.
So good, try natin mag-signal. So yun, umilaw na rin ang kanyang left signal. Try natin sa right signal. So umilaw na rin. So it means guys, may supply na ang kanyang uh, susian. Pag una natin yung susi, automatic nagsusupply na siya. Kaya na kasi yung pag una natin susi, automatic nag-spark siya. It means ang grounded is nasa output accessory ng ating electrical system. Ang grounded kapag nagsa-start sa paglagay ng fuse na naka-off ang susi, it means nasa kulay na red na wire ang may problema. So doon tayo mag-start. Pero kapag nag-grounded lang siya, pag una natin yung susi, it means doon tayo mag, uh, mag-start mag-troubleshoot sa output positive. Since itong nangyari sa sitwasyon ni Bossing na pag una natin yung susi, saka siya nag-spark. So nandito, to sa, nandito sa output accessory. So ngayon nabalot na natin siya ng electrical, electrical tape at idinaan ko siya sa ilalim ng uh, air duct ng ating air element guys. Yan, no? Kasi malinis siyang tingnan at malayo sa chassis. So binalot ko siya ng electrical tape para maiwasan makadikit na naman sa kanyang uh, chassis. So yun guys, ang explanation ko kung bakit nagkaroon ng ganitong senaryo ang brake light ni Bossing. Possible is yung ginalagay na electrical tape is bumuka habang katagalan dahil sa dumi alikabok at unti-unting nahulog. So dalawa ang bumuka, dalawa ang bumigay ng electrical tape at doon unti-unting nahulog at nagkaroon ng open wire. So yun, umilaw natin neutral at try natin i-post start. Let's go. Yun, umandar na siya guys. So yun ang dahilan, no? Uh, error, no? Human error yun guys. Masabing human error kasi nga is kung binalot iyon ng electrical tape na sabay-sabay pagkatapos ng unang initial na pagbalot, tapos binalot agad lahat ng uh, wire na hindi makita yung uh, kulay ng wire natin, maiwasan pa siguro magkaroon ng siyang ground. Tulad ng ginawa ko guys, binalot ko siya ng buong electrical tape at nilagay ko sa ilalim. So itong fuse ay putol na siya, tapos yung isa naman is bago na yan. So maglalagay natin ng bagong spare sa kanyang relay sa katabi kasi may lalagyan ng relay yan dyan guys. So home service tayo. Nandito tayo sa ating uh, bayan, sa highway. <laughs> Sa highway tayo naka, uh, nag-ayos ng motor. So yun lang guys, kapag yung motor ay maka-experience ng ganyan senaryo, kahit kaya-kaya mag-D I Y. Maraming maraming salamat at siyempre see you sa aking next video. Ride safe. God bless. Ayos.